So yan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster. Bali gagawa tayo ulit ng panibagong video tutorial. So meron tayong isang kamaster, no? May isang katanungan yung isang kamaster natin. Yan yung kanyang tanong. So yan, paano ba daw ang forward reverse sa single phase na supply pero ang gagamitin mo ay 3 phase na induction motor. So meron tayong motor dito na 3 phase. So yan, may 3 phase tayo dito motor. So susuplayan natin siya ng single phase at gagawa natin siya ng control na forward reverse. Pero mabilisan lang yung ating gagawin, no? Hindi na tayo gagamit ng relay or ano pa man. So rektahan na yung ating gagawin. So syempre gagamit tayo ng capacitor sa ating ano, no, sa ating tutorial. So ganun naman talaga kapag 3 phase ang iyong motor at single phase ang iyong supply, so ginagamitan talaga ng capacitor yan. Ang tanong, paano magkaroon ng forward reverse sa 3 phase na motor tapos single phase ang supply? So yun ang ipapakita natin dyan. So sana mapanood to ni Kamaster at makatulong tayo sa kanya, no? So mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung diagram nito kung paano ba siya gumana para mas malinaw, ano, yung diagram. So ilapag ko lang muna yung ating camera. So wawiringan ko lamang siya, no, mga master. So yan. Okay, ayaw. Okay, wait lang mga kamaster. Bali, fast forward ko na lang to, no. So yan mga kamaster, no. Kung makikita nyo, ito yung kanyang leads out. Meron tayong line 1, line 2, line 3. So ang gagawin na lang natin, ang line 1 natin ay itong itim. Line 2 naman natin ay itong yellow. Line 3 naman natin ay itong blue. So kayo na bahala mag-tagging, no? Pero sa akin, yan yung aking tagging. So unang gagawin natin mga kamaster, si kulay itim to ay ilalagay na kagad natin sa supply, sa line 1 na supply. So ilagay na natin dito sa ating terminal lug. So yan, medyo natagal lang tong tutorial na to kasi hindi ko naalala kaagad, no? Nakalimutan ko na yung tanong ni Kamaster. So nung nakita ko tong motor, bigla ko naalala yung tanong niya. So itong dilaw naman, itong line 2 natin, so ipakita muna natin yung line 1. So ayan, nakalagay na siya dyan sa terminal lug natin. So ito po yung ating supply, ano.
Ayan mga ka-master. Ito yung ating supply. Single phase lang po. Dito natin isasaksak yan. So, yan yung ating itim. Line 1. So, susunod natin wiringan, ito namang dilaw. So, itong yellow naman, no? Itong line 2 natin, ilalagay naman natin sa capacitor. Mga kamaster, bago kayo humawak ng capacitor or pwede naman hawakan yan dito, wag lang sa terminal, no? Para mas safe, yung capacitor ay i-short nyo yung kanyang terminal. Yan. Para ma-discharge. So, yung ibang capacitor na mataas ang charge, so kumikislap-kislap pa yan kapag shinort mo. Pero ito, mukha namang wala siyang karga. So, yan. Para sigurado lang, no? So, ganun yung gagawin nyo sa lahat ng capacitor po mga kamaster. Kasi nagcha-charge po yan ng kuryente, no? At pag ganitong kalaking capacitor, medyo malakas-lakas na yan mga kamaster. So, ilagay lang natin dito yan, no? Sample lang naman natin to. Kahit hindi na natin masyadong i-terminate. Susubukan lang naman natin. Tapos, mga kamaster, itong blue, itong ating line 3, yan, ilalagay na natin to sa line 2 ng ating supply. Bali sa line 2 ng supply, ipaparallel naman natin itong kabilang side ng capacitor. So, meron tayong wire na dito, puti, puting wire. Yan. So, meron na tayo dito puting wire. Ilalagay natin ngayon yan dito sa kabilang side ng capacitor. So, yan, ay pumasok. So, hindi na natin masyadong i-terminate ng mga master. Kasi, sample lang naman to. Tapos, yung dulo nito mga kamaster, yan naman ay isasama natin sa kulay blue. So, ito-terminate natin yan dito sa line 2 natin. So, yan. Terminate natin dyan. So, ipakita natin mga kamaster. So, mamaya papakita ko yung diagram sa dulo ng video na ito. So, yan mga kamaster, no. Makikita nyo yung blue at puti ay magkasama. Pero yung blue, diretso na po yan sa motor. Tapos yung puti, dumiretso po yan sa capacitor. At yung kabilang side ng capacitor naman, yan naman yung dilaw, papunta naman sa motor. So, ganyan lang po kasimple mga kamaster ang ating connection. So, lagyan natin ng dead front. Yan. So, yan. Okay na po ang ating terminal lug. Okay na po ang ating electrical installation. So, testingin naman natin mga kamaster, no? Kung paano ba ang magiging rotation niya. So, ito yung ating supply. Ayan, isasaksak lang natin dito sa single phase. So, tingnan natin yung motor kung ano yung magiging kanyang rotation. So, tandaan natin mga kamaster. So, yun.
Ang kanyang rotation ay pa-reverse. Pa-reverse to. Yan, ganyan ang kanyang rotation, no? Yan yung function niya ngayon. So mga ka-master, kung mapapansin nyo, yung motor natin ay medyo maingay. So ito po kasi ay may tama yung bearing, no? So mamaya sasabihin ko yung sikreto para malaman nyo kagad kung may tama yung bearing ng inyong mga motor, no? So ngayon, focus muna tayo dito. So ang rotation niya ay pagento mga ka-master, no? So yan yung kanyang connection. So ngayon naman mga ka-master, baguhin natin yung connection. Ibahin natin yung wirings. So sabi ko nga, bago galawin ng capacitor, so discharge muna natin. So yan. Discharge muna. Matagalan nyo lang mga ka-master. So okay na siguro yan. Ang gagawin naman natin, tatanggalin natin tong si line 2, no? Siya namang ipapalit natin dun sa line 3 natin o dito sa kulay blue. Siya naman yung ilalagay natin sa linya. So ilagay lang natin. Bali yung line 1 natin, yung kulay black, hindi na po siya gagalawin, no? Yung line 2 at line 3 lamang ang ating gagalawin. So yan. Yan mga master. Tapos itong blue naman, siya naman yung ilalagay natin dito sa kabilang side ng ating capacitor. So ilagay lang natin yan. So hindi na natin masyadong ite-terminate, no? Ipapakita lang naman natin. So yan. Ganun lang po kabilis mag-switching. Bali, tingnan natin mga master. Yung dilaw nasa linya na po. Tapos yung kulay blue nasa capacitor naman. So tingnan natin yung magiging rotation ng ating motor. So ulit, itong ating supply. Yan, single phase. So saksak natin. So yan, no. So yun, napansin nyo ba mga kamaster? Ang ikot niya naman ay pakabila. Pag ganito naman, no. Pa-forward naman yan. Yan naman ang forward natin. So mga kamaster, at doon sa nagtanong, sana napanood mo to. At sana sa mga nakapanood ay nakatulong din to sa inyong tong tutorial na ito, no mga kamaster? So ganun lamang po mag forward reverse gamit ang single phase na motor. Single phase na supply. So yan mga master, saksak natin, no? So yan.
So, ganun lamang mga ka-master. Ito po yung ating diagram. Bali, nagawa na ako na kanina ng diagram para hindi na masyadong mahaba yung video. So, yan. Yan po yung ating diagram. 3-phase na induction motor, supply ay single phase. Forward reverse. So, yan. Para naman sa control circuit mga ka-master, panoorin nyo na lang po yung ating video tutorial patungkol dyan. So, meron po tayong tutorial niyan, no? Pakitingnan na lang sa ating channel. At nga pala mga ka-master, kanina sabi ko nga, paano ba malalaman yan? So, ito kasi ay nasa mataas na location. So, hindi ko naman siya pwedeng akyatin kaagad-agad or ano pa man, no? May preventive maintenance yan. So, para makita natin yung problema ng motor, ginagamitan po natin yan ng clamp tester. So, yan. Itong clamp tester. Mula doon sa kanyang control panel. So, bakit ba natin kinaklamp yan? Para makita natin kung balance pa ba yung kanyang amperahe. Kanina kasi, hindi na balance yung kanyang amperahe. So, dahil doon, nag-decide na kami na ibaba siya. At yun nga, pagkita namin sa baba, medyo may tama na yung kanyang bearing. Kaya pala hindi na balance yung kanyang amperahe. So, yun lamang mga kamaster. At maraming salamat ulit sa pakikinig. At pa-subscribe po sa ating YouTube channel at pa-share na rin. Like at comment na rin mga kamaster. So maraming maraming salamat mga kamaster. Thank you.